<laughs> Ganun ba? Ganun na si Steve din, ha? Goma takes a shot over uh, Velasco. Regular professional basketball team sa Pop Cola. Ayan na. Umpisa na para kay Nick Belasco. Naka, nakasipat naman eh. Tignan natin. Velasco with the two-handed stuff.
Competition.
Ah, oo. Lalo na yung sa mga banggaan. Hindi. Gaatrasan yan. Tulad ng tirang yun ni Goma over Saldi Realubit. Ito nung unang nabasa ko sa entertainment news, sabi nila si Goma daw, kasing gandang lalaki daw niya kung mag-basketball yan. As yan, kita niyo po yung kanyang magandang buting may bahay, si Lucy Torres. Ito yung tira po ni Goma over Saldi Realubit. Ha? Ha?
Kabag aabuti natin lahat yan.
Kapag sinabi mo yan, mamaya lang ng konti, mahihirapan yung mga makakasabay natin. Troy Montero sa may sideline. Palitan po ng mga tao dito sa second quarter. Samantala, take a look at that shot of Goma. Ito po sa Phil Sports Arena. Richard Gomez po para sa inyo.
Vergel tsaka si Nick Belasco, tinan mo.
Oh, nagkikita. Ayan na nga. Oh, saktong-sakto ha.
Oh, sabi ko na nga eh!
Ha, basang-basa mo yan, Anthony. Ha?
Malaking siopaw sa harapan niya.
Mo? <laughs> Eh, tapat na tapat eh. Samantala si Richard Gomez po ay tuloy-tuloy. At ito yung uh, home run para kay Goma kanina. Kinuha sa reverse. Yan ang Richard Gomez. Ha?
Walang kaproblema-problema.
Uh, walang kaproblema-problema ha. Ay, um, ayan po si Missus Torres.
Ito naman.
Eh, Missus Missus Gomez. <laughs> Si Lucy Torres po yan. So, ito, tingnan natin. Ay, alley-oop ba? Oh, yung kanilang version ng alley-oop.
Oh!
Ha?
And Lucy is clapping with a smile.
<laughs>